Magandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, no? From Luzon, Visayas at Mindanao, so pati sa abroad at sa ibang bansa. So sa lahat ng mga subscriber ko, mga followers, sharer, commentator, commentator, magandang hapon po. Okay, pati sa aking mga bagong viewers. So ngayong hapon mag-update lang po tayo, no, sa ating seventeen days na ampalaya na ang variety dito banda ay uh, Mestiza F one. So ito po ng mga kapwa ko ka-farmers, ganyan na din sila katangkad. So Mestiza F one to dito banda. So medyo matangkad na po sila tingnan mga ka-farmers. Okay, seventeen days to ngayon. So maganda na silang tingnan. So ito po ano ang ating balag. Uh, ganito lang po mag-install mga kapwa ko ka-farmer, simple lang. Yung ano natin, nakalock dito sa poste. So yung ginagawa natin dito ay ano lang, uh, anim lang po lahat mga ka-farmers. Tapos yung sa susunod ay ano na, ay tie wire na nakalockwise. Oh. So ganito po mga kakarma ko ka-farmers, no. Uh, nilock dito na nakalockwise para hindi to magalaw. Tapos sa ilalim yung ano natin, soft twine. Pagkatapos yung Atlas flat twine, uh, dito na natin install. Dayo, then ipapagapang yung ampalaya. Pag makarating na po sila sa itaas, ito matibay ito ha, hindi to kagaya sa mga triply na uh, ginagamit nating twine. Matibay ito kasi tie wire ang gamit natin, hindi to siya bumaba. So kung bumaba magani, kunti lang. Kahit may bunga pa mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po sila ngayon, maganda ng tingnan. So ang variety po ng ampalaya na uh, dito banda ay ano po, Mestiza F one. Tapos yung sa bandang dulo ay Galaxy Max F one mga kapwa ko ka-farmer. So ibig sabihin, uh, dalawang variety ng S W seeds ang sabay nating itinatanim dito. Okay, so may ginagawa pa kami mga kapwa ko ka-farmers kung saan uh, naglagay po kami ng uh, tie wire, no, sa kamatis, kasi yung kamatis namin na thirteen days na ngayon ay medyo matatangkad na, mga dalawang dampal siguro. Kaya nga nilagyan namin ng uh, tie wire para itying namin mga ka-farmers. So abangan nyo lang siguro sa susunod na upload ko uh, yung pag-tying namin sa kamatis kung paano. Then abangan nyo lang yung fertilizer guide sa kamatis, sa talong, sa ampalaya. I-share ko ulit sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po, no, sa mga bago nating sa, sa subscriber. Thank you so much once again. At saka sa mga uh, matagal na nakasubscribe sa atin na nanonood ulit, pasensya na sa inyo. Medyo pangit din ang ating video na ginagawa kasi hindi ako marunong mag-edit. So kung ano man ang mga mali ko mga kapwa ko ka-farmers, pasensya na po sa inyo. So yun lang, sana po, no, sa mga baguhan makakatulong yung ideya na araw-araw na ibinahagi sa inyo. Kahit ito lang ang makakaya ko, at least sa natutunan kong idea at paraan, almost thirty-four years na sa pagtatanim ng gulay, may matutunan po kayo, no, galing sa akin. Okay, so huwag natin kalimutan pag magtanim tayo ng ampalaya, kagaya nito na sa mga uh, lahat mga porke, no. Then may isa pang area sa kabila dito, por, mga porke plus. So ito po, nasa forty-two kalinya. Okay, so may daan sa gitna para may, kung may kunin tayo sa ibang linya, madali lang. Then dito natin nilinya yung drum pag magdilig tayo ng fertilizer. Ito po yung mga gamit nating hose, rainbow hose po mga kapwa ko ka-farmers, maganda siyang gamitin. Oh, kung tag-araw, maganda din siya sa na gamitin, no. Okay, so ito po sila, maganda nang tingnan kasi ngayon ay seventeen days na. So kailangan pa namin to traktorin gamit yung maliliit na rotavator. Then daanan namin sa gitna na nakagoy ano ng araro para yung mga lupa na mabumungkal ay itambak sa puno. So yun na po ang final. Tapos maglagay pa kami ng tie wire sa gitna mga ka-farmers, no. Dito lagyan namin ng tie wire. Tapos dito namin i-install yung softy uh, Atlas twine, kagaya yung nakikita nyo. Okay, so guide lang po ito mga kapwa ko ka-farmers, yung Atlas twine natin. So sa nagtatanong sa akin kung matibay ba yung ano uh, Atlas twine natin ginagamit, yes, matibay kasi almost mga twenty-five years na siguro namin yung ginagamit yung Atlas twine, Atlas flat twine sa ampalaya. So gagaya nito, gumagapang na. Oh.
So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So bago tayo magtapos, ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad, sa mga viewers, sharer, commentators, sa inyong lahat, kung may tanong man kayo, kung ano man ang ipapagawa kong vlog, ay huwag nyo kalimutan, i-comment nyo lang. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po.